Yes, magandang araw po mga boss. So dito tayo ngayon sa ating ano, uh, liquid receiver. So ito ay isang ano, ammonia receiver. Ano ba yung mga nakakabit na ano dyan? Na linya, saan ba galing? At ano yung mga purpose nan, bakit eh, nakakabit yung ano. So unang una, yan po ay ating uh, ammonia liquid receiver. So yan, makikita nyo dyan yung mga uh, pipe na nakakabit sa kanya, saan ba galing yan, saan tumakbo yung mga pipe na yan. So dito muna tayo. At ilang tons ba ang capacity nito? So yan po ay two tons capacity. Pero yung laman na yan, laman yan ay uh, one point five to one point eight tons lang ang uh, laman. So hindi talaga yan sinasagad hanggang two tons. So dito makikita natin yung ating ammonia sight glass. So ayan yung ating uh, level ng ating ammonia. Simula yan dyan sa baba hanggang dito. So yan yung ating uh, ammonia sight glass. So ito yung mga isolating valve para kung sakali magpapalit tayo ng sight glass, so na-isolate muna natin yan para hindi masyadong marami yung tapon na, ano, na ammonia. So yung ating ano, parging light. So pwede tayo mag-drain dyan, mag-parge. So yan, yan yung access valve. So dito, ito yung ating liquid line. So yung linya niya na yan. So yan ay uh, sumusupply papunta dun sa ating uh, accumulator. So siya ay nagbibigay ng supply ng liquid. So ito naman, ito po yung ating supply ng hot gas papunta dun sa uh, sa ating suction. So yan, papunta sa suction yan. So ito yung ating relief line. Ito naman yung ating uh, hot gas supply papunta dun sa ating uh, freezer. So nagbibigay din siya ng uh, pressure or hot gas supply papunta dun sa freezer para mabilis mag-expand yung ating uh, liquid na binabato papunta doon. Then ito, yung isang linya na to, yan naman po yung ating return. Punta yan galing dun sa ating condenser. So yan. So yung condensed liquid, dito yan bumabagsak. Dito bumabagsak sa linya na to. So yung isang linya na yan, galing din sa ating condenser yan. So equalizing yan ng pressure. So pwede siya magbato ng pressure galing sa receiver or galing din mismo sa ating condenser. Pwede din siya magbato papunta dito. So yun mga boss, mga sir. At least eh, nakita nyo yung mga connection, mga piping connection ng ating uh, ammonia receiver. So yan. So magandang araw at salamat po.